Magandang araw sa inyong lahat. Isa na namang mahalagang aralin ang ating tatalakayin ngayon. Ito ang tungkol sa pagsasapamilihan ng mga inalagaang hayop at isda. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na naisasapamilihan ang inaalagaang hayop at isda. Pero bago natin pag-usapan ang ating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panuto, basahin at unawain ang bawat tanong. Isulat sa patlang ang titik ng tamang sagot. Una, ano ang mga dapat natin tandaan at isaalang-alang sa pagpili ng hayop na ating aalagaan? Pangalawa, ang paraang ito ay nagaganap bago pa anihin ang produkto. Nag-uusap at nagkakaroon ng kasunduan sa presyo ang may-ari at bibili. Pangatlo, ang paraan ng pagbebenta na ito ay ang pagbili ng mamimili ng maramihan upang ipagbili ng tingian. Pang-apat, ito ay paraan ng pagsasapamilihan ng produkto gamit ang makabagong teknolohiya at pagbebenta na kung saan sa isang website ipinapakita ang mga produkto. Panglima, ang may-ari ng hayop o isda ay maaaring magbenta sa pamamagitan ng pagpopost ng patlang o mga larawan na gustong ipagbili upang makita ng mga tao na naghanap din ng mabibili sa online. Kumusta ang unang pagsusulit mo? Mataas ba ang nakuha mong marka? E kung ang score mo ay 3 hanggang 5, binabati kita. At kung ang score mo naman ay 1 o 2, huwag mag-alala, paunang pagsubok lamang ito. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panoto, isulat ang titik T kung nagsasaad ito ng tamang pag-alaga ng hayop at isda, at M naman kung hindi. Una, mayroong sapat at masustansyang pagkain.
Pangalawa, ang kulungan ay dapat malinis at may matibay na bubong. Pangatlo, nabibigyan ng nararapat na gamot, bitamina kung kinakailangan. Pang-apat, itayo ang kulungan sa isang bakanting lote o sa harap bahay. At panglima, araw-araw na linisin ang kulungan ng hayop. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon ay atin ang tatalakayin ang ating aralin. Ang pag-aalaga ng hayop o isda ay isang kasiyasiya at kawili-wiling gawain. Marami sa mga kababayan natin ang naging matagumpay ang buhay sa pag-alaga ng mga hayop o isda na siyang pangunahing ikinabubuhay nila. Sa pag-aalaga ng mga hayop o isda, mahalagang alamin ang halaga at pangangailangan nito sa pamayanan upang tiyakin na tama ang napili mong hayop na aalagaan upang madali mo itong maipagbibili. Kung tayo ay nagbabalak na mag-alaga ng hayop at paramihin sila para may dagdag na kita, mahalagang gumawa ng pagpaplano upang makatipid sa halaga ng gastusin at oras na iukol sa pag-alaga ng hayop. Ang mga sumusunod ay gabay na dapat tandaan sa pagpili ng hayop na alagaan. Una, madaling alagaan. Pumili ng hayop na madaling alagaan at palakihin. Pangalawa, madaling ipagbili o mataas ang demand. Pumili ng hayop o isda na madaling ipagbili tulad ng baboy, manok, baka, kambing o isda kagaya ng tilapia, bangus at hito. Ang mga sumusunod ay gabay sa pagpaparami ng hayop. Una, uri ng hayop na pararamihin. Pumili ng uri ng hayop na pararamihin. Siguraduhin na ang hayop na alagaan ay may kakayahang makapagparami at makapagbigay ng anak tulad ng aso, kalapati, kuneho at isda. Pangalawa, bilang ng hayop na sisimulan. Dapat ay sapat ang dami na aalagaan na hayop. Siguraduhin na may lalaki at babae ang lahi ng aalagaang hayop upang makapagbigay ito ng maraming anak.
Pangatlo, lugar na mapaglalagyan. Siguraduhin na may sapat na tirahan ang hayop na aalagaan. Ang laki ng tirahan ay naayon sa dami ng alagaan na hayop. Pang-apat, klase ng pagkain. Ang bawat uri ng hayop ay may angkop na pagkain upang lumaki ng maayos ang mga alagang hayop. Panglima, produkto na maibibigay. Alamin ang produkto na makukuha sa hayop na aalagaan. Pang-anim, bilang ng anak ng inahin. Tukoy ang dami ng anak ng inahin na aalagaan. Pangpito, magandang dulot sa pagpaparami ng hayop. Ano ang magandang maidudulot ng pagpaparami ng hayop sa ating nag-aalaga? Ngayon naman ay alamin natin ang mga paraan ng pagsasapamilihan. Kung maaari nang ipagbili ang iyong produkto na mga alagang hayop o isda, kailangang pag-aralan mo kung paano ito maibibenta ng naayon sa presyo ng hindi malulugi. Ang mga sumusunod ay paraan ng pagsasapamilihan ng mga produkto tulad ng alagang hayop o isda, mga gulay at iba pa. Tradisyonal na pagsasapamilihan o na pakyawan. Ang paraang ito ay nagaganap bago pa anihin ang produkto. Nag-uusap at nagkakaroon ng kasunduan sa presyo ang may-ari at mamamakyaw. Ang lahat ng produkto ay makukuha ng mamamakyaw na siyang magbebenta nito ng direkta sa pamilihan. Halimbawa nito ay ang pag-aani ng bangus kung saan binibili ito ng pakyaw. Pangalawa, lansakan o maramihan. Ito ang isang paraan ng pagbibenta ng ginagawa ng maramihan. Ang bilihan ay maaring bawat basket o tray, tulad ng maitlog o kaya naman ay bawat banyera ng isda. Humahango ng maramihan ang mamimili upang ipagbili ng tingian sa palengke. Pangatlo, tingian. Ang pangaraan ng pagbibili ng tingian ay sa kakaunting bilang, batay sa pangangailangan ng mamimili tulad ng A. Kilo. Ginagamit ang kiluhan sa pagbibenta ng produkto. Ang timbang ang basihan ng presyo o halaga ng produkto tulad ng karne. Kasunod naman ay bilang. Binibilang ang produkto na may nakatakdang presyo. Maaari ring ipagbili ng dosena. Kasunod ay piraso. Ang produkto ay maaaring bilhin kada piraso ayon sa laki.
Online na paraan ng pagsasapamilihan. Ang online selling ng mga produkto na alagang hayop o isda ay isang madaling paraan ng paghahanap ng mamimili. Ang may-ari ng hayop o isda ay maaari nang ipagbili ang produkto sa pamamagitan ng pagpo-post ng advertisement, ang mga larawan upang makita ng mga tao na naghanap din ng mabibili sa online. Makikita sa larawan ang post ng mga bakang ipinagbibili online. Sa panahon natin ngayon, marami na ang namimili online at ipinapadala na lang ang mga produktong pinamili. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, bibigyan kita ng ilang gawain para malaman ko kung may natutunan ka nga ba ni dito. Para sa unang gawain, hanapin at bilugan sa kahon ng palaisipan ang mga sumusunod na salita na nakatala. Kumusta? Nabilugan mo ba ang lahat ng mga salita? Mahusay! Para sa pangalawang gawain, magbigay ng mga pamamaraan o estratehiya sa pagbibenta ng mga inaalagaang hayop. Isulat ang iyong sagot sa loob ng chart. Mahirap ba? Pero nagawa mo, di ba? Kasi magaling ka. At para naman sa pangatlong gawain, basahin at unawain ang bawat pahayag. Isaayos ang mga jumbled letters upang mabuo ang salitang tinutukoy dito. Una, ito ay ginagamit upang masukat ang dami at bigat ng produkto na iyong bibilhin sa paraang tingian. Pangalawa, ang paraang ito ay ang pagbili ng mamimili ng produkto na naaayon lang sa kanyang pangangailangan. Pangatlo, ang paraang ito ay ang pagbili ng maramihan upang ipagbili ng tingian sa mga tao. Pang-apat, sa paraang ito ang mamimili ay binibili ang produkto sa tantyang presyo ng kabuuang produkto.
At panglima, ito ay paraan upang malaman ang tinubo o kinita sa pag-alaga ng mga hayop o isda. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon, batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, maraming paraan kung paano maisasapamilihan ang mga hayop na inalagaan. Dapat lang na alam mo ang tatangkilikin ng mga tao, kaya mahalagang pumili ng hayop na madaling ipagbili at mataas ang pangangailangan sa pamayanan. Umisip ng estratehiya na angkop at makakaakit sa mga mamimili na bumili sa iyong mga alagang hayop o isda tulad ng pagbibinta ng pakyawan, lansakan at tingian. Sa ganitong paraan, madali mong maipagbibili ang mga alaga mong hayop o isda at maiwasan ang pagkalugi. Maaari mo rin itong ialok ng online para mas marami ang mamimili na bibili sa produkto mo. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, tulad ng pag-alam sa mga natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat. Bye-bye, ingat kayong lahat.